Samahan niyo ako mga boss sa ating uh, panglimang linggo. Bali, ito na yung panglimang linggo natin na hindi tayo nagde-day off. So dire-diretso tayo ngayon December. Kasi ganito eh, ganito yung sistema namin pag December. At uh, ngayon taon lang na to na nangyari sa, sa atin na talagang lumabas tayo ng dire-diretso. Kasi kailangan nating tapusin itong taon na to. Uh, bali isang araw pa. Uh, pagkatapos ng araw na to, ang last na biyahe namin sa Martes, tapos mag uh, New New Year vacation na kami. Ito yung mission natin taon-taon, yung matapos natin ng maayos yung trabaho. Kung may tinatawag silang double barrel, sa atin naman mga boss, meron tayong double deliver. So yung double deliver, pag mga, pag mga ganitong month ng December, yung mga client natin, doble-doble yung order nila. Hindi lang yung December, pati yung August. Yung August ganun din kami kasi magsasara kami ng August ng isang linggo. So yung mga client namin, nag-o-orderan niya ng doble. Kaya pag ganitong December at August, talaga namang yagyag ang ating mga driver dito sa ating trabaho. At konting-konti na lang matatapos na natin itong uh, taon na to. Isang taon na naman yung uh, napalipas natin. So bali taon-taon ganito kami. At uh, gusto ko magpasalamat sa ating mga kasamahan at sa mga kumpare kong driver na talaga namang uh, hindi matatawaran yung sipag na binibigay nila sa trabaho. At uh, ito, isang taon na naman yung matatapos natin mga pare koy. Uh, kahit na medyo in, hindi kinaya ng isang kasamahan namin na tapusin yung uh, taon na to, no, dahil uh, bumigay. Uh, talagang hindi na kaya ng katawan dahil nagtatrabaho kahit na may sakit. So ilang ilan din kami na nagkasakit dito ngayong December, pero tinuloy-tuloy namin yung trabaho. Ako, pinagaling na lang ako ng uh, trabaho. Kasi ito yung mission ko eh. Ito yung kailangan kong tapusin taon-taon. Kailangan uh, walang maging problema. Kung magkaroon mo ng problema o aberya, kasama yon, pero kailangan alam, alam mo kung paano susolusyonan. So yung biyahe sana ng ating isang kumpare at uh, hindi niya nailabas, uh, pinabiyahe natin doon sa kasamahan naman natin na uh, driver lang, driver naman ng Milan. So pinasamaan na lang natin siya sa isang kasamahan natin din na warehouse man para may katulong dahil hindi pa gaanong sanay sa ganitong mga deliver. At tayo ngayon, babalik tayo dito sa may Aosta. So napanood nyo na to, yung blinag natin dati, yung magaganda ang view, yung mountain view, yung talaga ng mga nakakamangha yung uh, makikita nyo sa kapaligiran. So babalik tayo ngayon doon, medyo madami-dami yung karga natin dahil uh, porsigido ngayong umorder yung mga kliyente dahil nga magsasara tayo ng dalawang araw. Kaya ayan mga boss, tirik na yung araw. Tara, samahan nyo ako.
Dito na tayo sa first client at uh, ito, napakadami ng karga natin. Pero madaming order to kaya halos makakalahati siguro to mga boss. Done na tayo dito sa isang uh, deliver mga boss. Papunta ngayon tayo sa Austa. So ang biyahe natin mga one and thirty minutes. See you later mga boss. Yun lang, nayari tayo mga boss. Traffic. Ang dami ko pa naman dala. Sana hindi magtagal itong traffic kasi pagka naabala tayo talagang gagabihin tayo dito. May aksidente sa, uh, sa two kilometer, meron daw aksidente. So pag itong traffic na to nagtagal, nako po, laking abala sa atin ito. Nayari na tayo mga boss. nine minutes. nine minutes daw ah, sabi nila. So sana within nine minutes matanggal yung aksidente. Ako naman, linggo-linggo, bakit ka nagpa-aksidente? Ay, aabalahin tayo ng aksidente na to. Pag ganitong may aksidente sa daan mga boss, talaga naman naaabala kami. Kasi paspas, paspas talaga yung ginagawa natin para matapos natin. Kailangan natin matapos ng bandang alas tres to. Kundi masasarahan tayo. Pag nasarahan tayo, wala tayong magagawa kundi antayin yung mga reopen nila. So, hoping, hoping na matanggal nila within nine minutes. So ayan mga boss, nasa pangwalo na tayo. At kung nakikita nyo yung uh, bundok na yan, yan ang sunod na deliver natin. Aakyat tayo dyan mga boss. Yung isang client natin dyan sa, sabihin na natin hindi naman tuktok na tuktok, pero malapit na, malapit-lapit na dun sa dulo ng bundok. So yan yung aakyatin natin mga boss ngayon. Ayan, di tayo pwedeng magmabilis dahil uh, may camera. So yung orange na yan mga boss, yan, camera yan. So limited fifty lang ang takbo. Eto mga boss, bali nasa paanan na tayo. Uh, paakyat na tayo niyan. So nandito na tayo sa malapit. Tapos uh, paakyat, pa, uh, pataas ng pataas tayo niyan, no? At tapos dito sa alubungan, kailangan mo talagang magminor kapag uh, umaakyat ka dito. Tulad nito, may kasalubong tayo. So gigilid tayo niyan, tapos magmiminor muna tayo. Bigayan mga boss. Ito mga boss, kung uh, naririnig nyo, uh, napakaingay na ng uh, makina natin, no? Kasi uh, paakyat na tayo niyan. Medyo salida na yan. Alam nyo ba mga boss, bago ako naging driver dito, pano ako sa mga ganitong lugar. Takot na takot ako na umakyat sa mga bundok na ganito. Pero dahil uh, sa tagal at dito na kami nasanay mag-drive, no? Uh, gumaling kami lahat dito sa pagdadrive. Kaya ayan, kung baguhan kang driver, uh, huwag ka matakot. Subukan mo, uh, experience, tapos pagtagal-tagal masasanay ka mga boss. So bali tayo ngayon, ito, nakahinto tayo, tapos arangkada tayo. Pagka minalas-malas yung makina natin, namatay, naku, yung nasa uli, siguradong tatamaan natin. Tingnan nyo naman mga boss, akyatin na yan, tapos kurbada pa. Kaya naman Kailangan doble ingat mga boss. Dahil salubungan pa yan mga boss, ha? Hindi lang yan one way. So tignan mo itong sasakyan dito, huminto muna kasi baka tamaan. So ayan mga boss, focus muna tayo sa pagdadrive. Kakauwi lang natin mga boss. Medyo talab yung pagod ngayong araw na to, no? Tapos hindi pa natin natapos yung deliver natin. Bali, nagbalik tayo ng apat na deliver. Bagay, kasalanan naman nila yun eh. Kasi kahapon pa, habang ginagawa nila yung uh, rota, sinasabi ko sa kanila na hindi okay yung gagawin nila. Kasi yung gumagawa ng uh, rota, sinaksakan niya ng dalawa yung route, route natin ngayong araw na to na hindi regular na kasama doon. So sabi ko sa kanya, sa ginawa mo na yan, hindi natin kakayanin yan. Ang tapos niyan mga twelve, twelve midnight na. So hindi daw, kaya daw, kaya daw. O di sige, kaya, o di subukan natin. So ayun, tumama nga ako dahil doon sa last delivery ko, six thirty. So kinalculate ko, may apat pa ako. Sabi ko kung i-deliver ko pa to, talagang aabutin ako ng uh, twelve midnight. Kaya ang ginawa ko, tinawagan ko agad yung boss namin. Sabi ko, boss, hindi na to kakayanin. Hindi ako pinakinggan kagabi sa opisina. Sinabi ko na sa kanila na ganito yung mangyayari. Pinilit nila yun sa kanila. So sabi ng boss ko, sige, iuwi mo na yan, gawa na lang natin ng paraan. So yun na nga, titignan natin kung bukas i-deliver natin o kaya uh, ipapadeliver na lang natin sa Martes, no? Kung hindi ganong marami yung biyahe sa Martes. Basta ang importante, bago magtapos itong taon na to, all goods lahat ng mga deliver. At ayan mga boss, no, medyo talab talaga yung pagod at uh, kakain muna tayo. Yun, maraming maraming salamat mga boss, no. Sana uh, na-inspire ko kayo sa kasipagan, no, sa nakikita nyong sipag na pagtatrabaho natin dito sa abroad kasama ng aking mga kasamaan at dun sa mga nakikita nyong mga ibang uh, kasamaan natin na talagang pukpukan din kung magtrabaho, no. Yung iba hindi rin nag-day off ngayong araw na to, pinakiusapan ko para lang matapos na maayos yung mga deliver. Pero kung talagang hindi kakayanin, hindi natin mapipilit. So mga boss, maraming maraming salamat at uh, ingat kayo palagi. At doon sa mga hindi pa nakakapag-follow sa atin mga boss, subukan nyo mag-follow dito. Dito, realidad ng abroad yung makikita nyo. At uh, talagang mai-inspire kayo sa bawat paggising at pagbangon nyo sa umaga. Bibigyan namin kayo ng motibasyon para magtrabaho dito sa abroad. See you next vlog mga boss.